Umuokay na siya.
Oo, umokey na po siya Apo simula nung pagbalik mo ginamot mo na po.
Amen, amen.
Kumain siya ng ano.
Napakagaling talaga ng Ama.
Iba yung mukha niya, nag-ano po sa ng maayos magboses.
Sobra. Oh, maaliwalas na po yung mukha niya eh.
Galing po.
Pero nung unang ano ko, alam niyo yung talong na
Opo, iba yung mukha. Parang nalanta na.
bulok na violet.
Opo.
Ganun siya ngayon. Ngayon, ang lakas niya na. Kaya lang ito ha, may ano tayo. Kung pwede po, huwag aalisin. Uuwi na siya ng Iloilo, di ba?
Opo.
Huwag aalisin yung medalyon at saka yung pula.
Okay.
Paki ano lang po, please lang po. Kasi pag yan po nahubad niya at natanggal sa katawan niya, hindi ko na masasabi. No? Kasi nga, di ba, sabi ko sa inyo, nakabote. Pero umuokay na siya, di ba? Eh, ang ano natin dito, huwag na huwag aalisin. Ngayon, ipaliwanag sa kanya, pag may tumapik sa kanya, ibalik din. Tapos, huwag tatanggap ng pagkain or soft drinks o juice. Kasi po, hindi papayag yung mga kalaban natin na hindi siya mamamatay.
Ang galing nga eh. Sabi mo, di ba? Sabi ko, di ba? Nagpunta ko.
Ang sa akin mo talaga, madam, ginagawa ko yung best ko. Hindi yung pupunta ko rito na walang kapararakan, walang mangyayari. Hindi ako ganun.
Kaya nga.
Kaya ang ano natin, ito last na, sige, pwede nyo na siya pauwi. Kaya ka lang, kailangan ko yung damit ulit. Na, okay?
Ah, sige.
Ready na tayo?
Eh, Apo, excuse mo na. Halimbawa, yung medalyon niya, kailangan sa eroplano tanggalin.
Huwag tatanggalin. Ngayon, kung gusto nyo, itawag nyo muna sa akin kung pwede. Kasi actually, yung mga gumagawa sa kanya is may na ano na eh.
Wala.
Meron na.
Hindi ko sa kapitbahay namin nakahiga po.
May nakahiga na rin. May nakahiga na. Tatlo ang nakahiga ngayon.
Oo.
Ngayon, hindi sila papayag na si nanay, sila machuchugi, si nanay hindi.
Buhay.
Kaya please lang, huwag aalisin yung medalyon. Nakikiusap ako. Pag yan po naalis, wala na po akong pananagutan.
Hindi tawagan niyo muna bago alis ha.
Kaya i-ano nyo po sa Iloilo, sa pamilya, please lang, huwag aalisin. Ngayon, kung may tatapik sa kanya, ibalik niya rin agad. Ito, isang babae na lang to. Lapit po konti.
Mm.
Okay, simulan na tayo. Sige po. Yan na po, madam. Yan. Isang babae na lang to. Grupo to eh.
Oo.
Pero ngayon, okay na si nanay.
Hmm.
Nay, uwi ka na ha!
Opo.
Pikit. Pangalan nanay?
Dominga.
Satur Arepo Tenet Opera Rotas. Puh!
Ay, ay, aray!
Oh, ayaw na kayo. Ayaw na kayo.
Oo na nga, ito na!
Oh,
Oh, last na yan ha.
Oh!
Huwag mo ko sisigawan. Huwag mo ko sisigawan.
Opo, opo, opo.
Mag-usap tayo ha. Ayoko yung inaano nyo si nanay ha.
Opo, ito na po.
Ito si nanay gumaling na po ng diretsyo.
Opo, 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 opo po, ito na po.
O, dalawang kamay, last, mula ulo, mula ulo, mula ulo, pababa. Ayoko sa lahat yung ano nyo ha. Gagaling na si nanay tuluyan ha.
Opo, opo, ito na po.
Binasag niyo yung bote, tama?
Opo, aray, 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 aray.
Sige, sige, baklas, baklas, baklas.
No, ito na po.
Sige, okay na si nanay.
Opo, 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 ito na.
Relax ka lang.
Tatanggalin na po namin, tatanggalin na po namin.
Sige.
Hindi na po namin papatay, hindi na po.
Oh, yun sinasabi ko.
Opo, opo, opo.
Pero may patay na sa inyong isa, di ba?
Meron po isa, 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 isa.
Isa na. <laughs> Na, ano, nailibing na, hindi pa?
Meron po isa. Isa. Hindi, hindi, hindi.
Ay, nagagalit ka pa rin.
Opo, hindi po, hindi, hindi.
Oh, ang galang mo na ah.
Opo, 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 opo.
Dati, alos ano ah, awayin mo ko ah. Actually, totoo yung sinasabi niya, pero sinungaling to ha.
Opo, opo, alam ko po sinungaling ako, pero hindi ko alam.
Ibig sabihin may nakaburol.
Opo, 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 opo.
Kailan ang libing noon kasama niyo?
Hindi ko po alam eh, hindi ko po alam, hindi eh, hindi eh.
Ay, hindi mo alam. Pag ito inano nyo. Sige pa. Paano yung tatlong kasama niyong latag na nakahiga na, hindi na makatayo?
Opo, ito na po. Opo, opo, apat, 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 apat.
Ah, apat na! O, bo, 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 bo.
Apat, opo, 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 tanggalin niyo na po kasi.
Sige. Sige. Sige, sige.
Opo, tanggalin ko na din po.
Hindi ko tatanggalin to. Alisin mo yung nilagay kay nanay.
Opo, tatanggalin ko na po.
Isa-isa, nag-iisa ka na lang eh.
Opo, alam ko po.
Alam mo pala eh. Sige, sige.
Tatanggalin ko na po eh.
Sige, baklasin mo pa.
Ito na po. Opo, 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 tanggalin ko.
Baklasin pa. Baklasin mo nga eh!
Opo, ito na po.
Yung kamay mo!
Ito.
Mula ulo!
Ito, ito na po.
Sige pa. Sige pa, konti na lang.
Opo.
Ah, madam, ilapit mo si nanay.
Ito na po.
Para diretso na. Oh, si nanay na. Si nanay na. Gagaling na siya ha.
Opo, ito na po.
Ayan po si nanay. Ang laki pong pinagbago niya at sinabi po ng pamilya na talagang tuluyang gumaling si nanay. Napakadakila talaga ng ating ama. Sige. Paano ka harap sa ating ama kung ganyan ginagawa niyo?
Ito na po, pasensya na po. Pasensya na po.
Nasa Iloilo ka lang eh, hayop ka eh.
Opo, alam ko po.
Sige, baklas!
Oh, ito na po. Ito na po. Tatanggalin ko na po.
Konti na lang.
Ito na po.
Uwi na si nanay doon. Huwag niyo nga anin, ha?
Opo, alam ko po. Alam ko po.
Sige, sige, baklas pa.
Alam ko po.
Konti pa.
Opo, ito na po.
Sige pa!
Ito na po.
May lubigan pa kayo? Wala na.
Wala na.
Bago sana siya umuwi, madam, paliguan niyo muna ng lubigan.
Ah.
Tsaka inom.
Ilang beses po?
Sa isang araw, 3 beses.
Tatlong beses.
Pero yung ligo niya, isang beses lang sa isang araw. Pero yung inom, 3 po.
Tatlo.
Bago siya umuwi.
So hanggang kailan po ba yung ligo niyo?
Isang araw lang.
Ah, okey.
Tapos pag natapos lahat, pwede na po siya umuwi.
Ah, okey sige, salamat.
Okay, amen. O, pasensyahan tayo ha. Huwag na kayong gagalaw kahit kanino ha.
Apo. Opo, pasensya na po eh.
Ha? O, ulitin ko, nakaburol pa yung kasama niya?
Opo, isa po.
O, ngayon umiiyak ka.
Opo, pasensya na po. Hindi ko po sinasadya eh.
Hindi mo sinasadya, papatay nga kayo eh.
Opo, pasensya na po eh.
Hindi mo sinasadya, kalokohan yun.
Alam ko po.
Alam mo pala eh, ba't ginagawa nyo?
Kasi po inggit po kami sa kanya.
Inggit kayo. O mag-usap tayo, bibitawan ko to ha.
Opo. Opo, pasensya na po.
Mag-usap tayo. Bakit ba tindi ng pagkainggit nyo sa pamilyang to?
Kasi po ano eh.
Ano? Ano?
Ito na po eh.
Ha?
Ito na po.
Ano daw?
Ito na po.
Hindi ko po sinasadya.
Marami na kayo pinatay, di ba? Hindi mo sinasadya.
Hindi po.
Eh, paano yung mga napatay nyo?
Hindi ko po alam eh.
Paano hindi mo alam? Hindi mo na maibabalik yung buhay nun.
Hindi na po.
Hindi na po.
Hindi na po.
Pasensya na tayo ha.
Opo, pasensya na po. Hindi ko po sinasadya talaga. Pasensya na po.
Alam ba nakasaad sa Biblia? Alam mo?
Hindi po.
Hindi. O, ipapaliwanag ko sa iyo ha. Nakasaad sa Biblia, patayin kayo.
Hindi po, pasensya na po.
Yun ang nakasaad sa Biblia.
Pasensya na po, Apo. Apo, hindi po. Pasensya na po. Hindi ko po sinasadya eh.
Kailangan kitang sisensyahan. Dahil pag binuhay kita, marami ka pang papatayin.
Ano, Apo, wag po. Wag po. Pasensya na po talaga. Hindi ko po sinasadya eh.
Tatlo anak mo, di ba?
Opo.
<coughs> Tatlo?
Opo.
Di ba?
Opo.
Maliliit pa, di ba?
Opo.
Ah, paano yan?
Pasensya na po, Apo. Hindi ko po sinasadya. Hindi ko na po ulitin.
Hindi ako naniniwala sa inyo lahat, mga mangkukulam. Hindi ako naniniwala. Kayo yung mga dakilang sinungaling.
Pasensya na po talaga, Apo. Hindi ko po sinasadya, Apo.
Pasensyahan tayo ha. Ibibigay ko ang sistensya para sa iyo.
Pasensya na po talaga.
Yan ang nakasaad sa Biblia.
Hindi ko po sinasadya.
Wala akong pakialam sa maiiwan mong pamilya.
Hindi ko po kaya, Apo.
Ha?
Pasensya na po.
Hindi mo kaya.
Hindi po.
Paano yung mga pamilyang napatay ninyo?
Pasensya na po sa inyo. Hindi ko po sinasadya.
Ang dami nyo na napatay. Paano?
Hindi ko po sinasadya, Apo. Pasensya na po talaga. Hindi ko po sinasadya.
Pasensyahan na lang ha.
Hindi ko po sinasadya, Apo. Apo, Kasi.
Huwag po sana, please. Ngayon nakikiusap ka.
Opo, pasensya na po. Hindi ko na po uulitin talaga.
Ay, hindi.
Pasensya na po.
O, humingi ang tawad sa lahat.
Pasensya na po, Panginoon. Hindi ko po sinasadya. Hindi ko po sinasadya sa inyo. Patawad po, patawarin niyo po ako. Hindi ko po sinasadya talaga.
Eh, paano kung hindi ko nagamot to? Hindi ko na...
Hindi ko po alam eh.
Ha?
Marami po kasi kami, hindi lang po naman ako eh.
Kaya nga marami nga kayo eh.
Opo, pasensya na po talaga. Alisin ko na po talaga, promise.
Nag-iisa ka na lang eh.
<laughs> Opo, alam ko po. Pasensya na po ah, kasi marami po kami. Hindi ko po alam kung sino-sino pa kami eh.
Ay, huwag mo <laughs> naloloko. Kilala mo sila.
Alam ko po, pero pasensya na po talaga.
Biro nyo, tinirikan mo ng tatlong kandila si nanay.
Apo, hindi ko po sinasadya eh.
Hindi mo siya sadya.
<laughs> Opo, alam ko po naman eh.
O, pasensyahan tayo. Wala, hindi ko pwedeng iyan ang mission ko. At hindi na ako naawa sa inyo.
Pasensya na po, Apo, eh. Hindi ko po talaga sinasadya.
Pasensyahan na.
Ayoko po, Apo. Pasensya na po. Please po, nagmamakaawa po ako.
Nakikita mo yung mga bantay ko? Galit na galit sa'yo? Nakikita mo? Mga bantay ko?
Opo, alam ko po. Meron dito, meron dito.
Galit na galit sila, oh. Oh, ayun, oh.
Ayan, hindi ko po sinasadya, Panginoon.
Oh. Ito, galit na to sa'yo.
Opo.
Siya po ago.
Opo, alam ko po eh.
Gusto ko na nga ngatawin eh.
Pasensya na po. Opo, alam ko po.
Ah.
Opo. Hindi ko po sinasadya talaga, Apo. Patawad po. Hindi ko po sinasadya. Patawad po sa inyo. Hindi ko po sinasadya.
Nabubuhay kayo sa kulam, nabubuhay kayo sa pagbabayad ng tao.
Opo, alam ko po. Pasensya na po talaga. Opo, alam ko po.
No, biruin mo, walang kahinatnan niyang ginagawa ninyo.
Opo, pasensya na po. Please, Apo. Wag po. Kawawa po mga anak ko eh. Pasensya na po talaga, Apo. Hindi ko na po ulitin, promise.
O, hindi ko pagbibigyan to, ha? Pasensya na lang, no? Panginoon kong Hesus, sa aking amang dakila, humingi ako ng basbas sa iyo na tuluyan ng mamatay ang gumambala sa pamilyang ito.
Tama na po, Apo.
Sa ni Patrice, Sakmek, Aday! Pangalan ito?
Sheila May.
Sheila May. Sa ngalan ni Jesus, Sheila May, balik. Ate, ate, ate. Tingnan tubig na may asin. Okay, ito po, natapos na po yung sumpa sa pamilya nila. At si nanay po, tuluyan ng gumaling ang nagpapatunay mismong mga anak po. Maraming salamat sa sumusuporta sa akin. Pakishare ang ating pagbablog para po marami po tayong matulungan. Okay, sobrang daming salamat po kay Apo Ken, Apo Marvin, mga team Apo, at saka kay Apulsita, Sis Mike and Brother yan dyan at sa mga sumusuporta. Mga counters dyan, basta pag may donation tayo, mamamahagi tayo. Ay, hindi naman po natin madadala sa langit yung pera na yan. Umuulan?
Mm.
Okay, pakiinom na lang po. Okay, maraming maraming salamat. Isa pong patunay na gumagaling na po si nanay. Tama po ba, madam?
Opo, gumaling siya, nag-iba yung mukha niya, nagbalik sa normal yung boses.
Ayan po, isa pa nun.
Kumain siya, marami ng tinapay.
Ah, kumakain na siya.
Ah, kumakain na siya. Yun nga.
Amen. O nanay, uwi ka na ha.
Oo.
Sana tuluyan ka ng gumaling.
Laking pasalamat namin na nakilala.
Okay, maraming salamat.